Mabuhay! Welcome to Madam Ola Kontesera YouTube.
Day one na nga mga ka Philippines beauty pageant lovers all over the world and to the universe sa pinakaabangan na seventy-third edition ng Miss Universe International Beauty Pageant na nagaganap na nga sa bansang Mexico. At heto na nga ang mga delegado mula sa iba't ibang panig ng mundo upang magtagisan nga ng husay sa pagrampa at sa pagandahan, hindi lamang sa pisikal na kaanyuan, kundi sa kanilang mga adbokasiya na siyang isa sa mga kailangan na manaig upang makuha nga ang pinakaaasam na korona. Ito nga ang ikalawang pagkakataon na mag-ho-host ang bansang Mexico sa Miss Universe International Beauty Pageant. Ang una nga ay noong two thousand seven na kung saan ay hinirang na panalo ang isang Asyana mula sa bansang Japan na si Miss Universe Japan, Riyo Mori. At nanalangin nga tayo na muli ay isang Asyana na naman ang tanghaling Miss Universe Queen sa katauhan naman ng ating pambato na si Miss Universe Philippines twenty twenty-four, Chelsea Manalo. Mag-comment ka lang below.